Hello guys, for today's video, ikikwento ko sa inyo kung anong nangyari kay Tenten itong nagpa-check up kami sa clinic kahapon. Mula pa nung Sabado, nagrereklamo may masakit daw sa may tiyan niya malapit sa pusod. So after ma-check ng doktor sa clinic, in-advise kami na magpunta ng emergency kasi possible daw appendicitis. Nasa previous clip yung waiting time ng mga ospital dito sa lugar namin. So sa napuntahan namin, ang average waiting time ay 4 hours.
Guys, nandito kami sa hospital.
Ang waiting time ay 4 hours.
Because I might have appendicitis.
4 hours ang waiting time, but could be more.
After 3 hours, tinawag na si Elliot, kinuhanan ulit ng vital signs, urine sample, at blood sample. Tapos after a few minutes, dinala kami dito sa waiting area ulit. Kanina nakausap na kami ng doktor, sinabi niya na parang kumbaga hindi siya masyadong convinced na appendicitis kasi parang yung ibang signs wala naman kay Elliot.
Naka-isolate kami.
Pero itatry pa daw niya ipa-ultrasound para talaga makasigurado.
Time check. 10:08.
At para hindi mainip ang bata, binigyan nila ng coloring book. Then bumalik yung doktor, nakausap ulit namin, and yung blood sample niya, okay naman daw, wala naman daw inflammation. So, sure siya na hindi naman talaga appendicitis.
Madi-discharge na kami, guys.
Baka meron lang daw muscle na na-stress sa tiyan ni Elliot kaya nagkaganito.
Nantok na ang bata ko.
So, in-advise niya kami na observahan for a few days pa.
Uwi na.
Thank you po, Lord. Wala akong.
You okay?
Yeah.
Guys, after 6 hours, uwi na ang pamilya Saragosa.
Nako, ang masakit pala.
It's like 11:30.
You know what?
Nag-okay naman ang mga blood test.
Yeah.
Tapos,
You're good.
Wait, did they give you the blood sample?
baka ano lang, yung, no, of course not.
No, no, no. The result.
Yung ano,
You don't need the sample.
Oh, they don't give it?
baka may napunit sa abs nitong, oh, abs talaga.
<laughs>
Nung nag-ano siya, sa muscle niya, nung nag
Muscle. Muscle.
Nagwo-workout ako.
sit-ups, nung nag-taekwondo, ay naku po, Diyos ko, utasin mo ako sa kabaanak ko.
Eh, just kidding.
Uwi na kami.
<sighs> Thank you, Lord, na wala akong appendicitis.
Dali. Salamat po, walang appendicitis.
Salamat.
Antay kami ng 6 hours. Pero okay lang, at least na pa blood test ang bata.
Nag-gym ako.
Nakitang wala naman siyang inflammation.
Nag-gym ga ako. Nag-gym ga ako.
Ay, Diyos ko po.
Sabi mo abs.
Sakay na, bebe, dali.
<laughs>
Sakay na. We're going home.
I did that 10 times.
Paligin nga, anak.
Wala po kaming binayaran dito sa pagpunta namin ng emergency. Salamat po sa lahat ng nurses at doktor sa pag-assist.
RCMP.